Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like at share. Kung nagustuhan ninyo, mag-comment sa ibaba. Maraming salamat, let's go, ituloy na natin ang kwento. Sa sandaling yun, mariing bumulalas ang God Envoy, puno ng matinding kumpiyansa at nag-aalab na kapangyarihan mula sa kanyang bagong taglay. Ako, na siyang kumokontrol sa mismong kalooban ng buong maliit na mundong ito, ay Diyos dito, walang makakatalo sa akin. Dagdag pa niya, puno ng paghamak at paninindak na parang kulog na gumuguhit sa kalangitan, isa ka lang hamak na true immortal, kahit pa umakyat ka sa trono bilang Immortal King, wala kang kapangyarihang maihahambing sa akin dito. Samantala, agad na yumuko ng may paggalang sina King Dangyo at Wan Changwei, tila mga alipin sa harap ng isang makapangyarihang nilalang. Marahang nagsalita si Wan Changwei, puno ng pagdiriwang at pagkamangha, maligayang pagbati sa iyo, banal na sugo, Panginoon ng Underworld, ikaw ang mismong katauhan ng makalangit na batas ng kadiliman. Dagdag naman ni King Dangyo, puno ng paghanga at pagkamangha na parang nakakita ng himala, nakakamangha, lahat ng nangyari kanina ay tila isinulat na ng banal na sugo upang makuha ang pagsang-ayon ng kalooban ng Nether Abyss, tunay ngang ikaw ang pinili ng kapalaran. Pasiga na bumulalas ang God Envoy, puno ng paghamak sa lahi ng mga cultivator, kayong mga langgam, lumuhad kayo ngayon din. At sa isang iglap, bumagsak sa lupa sina Hong Chenny at Zhu Wanchen, nilulupig ng matinding pressure na parang bundok na bumagsak sa kanilang balikat. Bakas sa mukha ni Zhu Wanchen ang bigat at takot habang nanginginig na nagsalita, ang puwersang ito, nakakapanginig, nakakapanglubog, imposibleng labanan, ito ba ang kapangyarihan ng mismong kalooban ng mundo? Mariing tugon ni Hong Chenny, puno ng bigat at lungkot sa kanyang tinig, ang taong yon, siya na ngayon ang pagkakatawang tao ng Heavenly Dao ng Underworld, dito, kapag sinabi niyang lumuhad, lahat tayo'y luluhod, walang makakatakas. Ngunit biglang natigilan siya nang sumabat si Bai Xiaoxi, sabay turo at puno ng pagtataka, pero, bakit nakatayo pa rin si Master? Dahilan upang manlaki ang mata ni Hong Chenny, nabalot ng matinding pagkagulat at pangamba, pasiga niyang naitanong, ano, hindi ito maaari? At sa sandaling yon, nakita nila si Ye Junlin, nakatayo ng matuwid, parang isang pader na hindi matitinag sa gitna ng unos, puno ng karangyan at kumpiyansa. Mariing bulalas ni Hong Chenny, puno ng pagkabigla, hindi ito kapanipaniwala, bakit niya nagagawang suwayin ang mismong kalooban ng mundo? Samantala, nang masilayan ito ng God Envoy, napasinghap siya, tila tinamaan ng kidlat ng pagkagulat, bakas sa kanyang mukha ang halong pagtataka at pag-aalinlangan, habang mariing bulalas, bakit walang epekto sa kanya ang mga batas? Pagdaka, agad siyang bumuo ng hand seal, at nagtipon-tipon ang naglalagablab na bolang enerhiya na kulay lila sa kanyang harapan, tila nagbabadya ng pagwasak. Mariin niyang isinambit, subukan mo ngayon ang ugat na pinagmula ng batas.
Sa isang iglap, parang bagyong walang humpay, pinakawalan niya ang sunod-sunod na atake mula sa agos ng enerhiyang nag-anyong mga kadena, dumiretso kay Ye Junlin, ngunit ang lahat ng iyon ay agad nilusaw, nabasag sa harap ng gintong barrier na pumalibot kay Ye Junlin, isang harang na parang pader ng langit, matibay at hindi matitinag. Ngumisi si Ye Junlin, may pilyong ekspresyon, tinakpan pa ang kanyang tenga na worry na babato sa ingay, walang bahid ng interes. Nang masaksihan ito, sumabog sa galit at pagkagulat ang God Envoy, pasiga niyang bulalas, kahit ang pinakaugat na batas ay walang epekto sa kanya. Paano ito nangyari? Kalapastanganan ito sa likas na kaayusan. Agad siyang nagtipon muli ng isa pang mapangwasak na enerhiya, kumukulo sa kanyang mga palad, habang mariing sigaw, "Imposible ito, sa mundong ito, ako ang Diyos." Dagdag pa niya, puno ng bigat at puwersa sa kanyang tinig, "Mga batas ng mundong ito, sundin ang aking utos, supalin siya." Samantala, mula sa ibaba, makikita ang mga cultivator na nagkakagulo, nagtatakbuhan, nababalot ng matinding takot, yumanig ang lupa, bumigat ang hangin, at mariing sigaw ng isa sa kanila, "Nakakatakot, ang mundong ito ay parang barkong anumang oras ay guguho." Ngunit sa halip na masindak, ngumisi lamang si Ye Junlin, puno ng panunuya at kumpiyansa, marahan niyang itinaas ang kanyang kamay, at sa isang iglap, pinawalang bisa ang lahat ng atake na parang usok na naglaho sa hangin. Bakas sa kanyang mukha ang walang kapantay na tiwala sa sarili, habang mariing sambit, "Hay naku, ganito lang pala kaliit na lakas, tapos tatawagin mo pa ang sarili mong Diyos, mukhang sobra ka nang nalulong sa heavenly Dao mo." Nang marinig yun, agad na ginamit ng God Envoy ang isa sa kanyang makalangit na kasanayan na tinatawag na 10,000 Tribulations Underworld Palm. Kasabay nito, mariin niyang isinigaw ang mga katagang puno ng paninindak, ang sumuway sa kalooban ng langit ay karapat-dapat mamatay. Samantala, mariing nagwika sa sarili si Wan Changwei, puno ng paghanga at pagkamangha, makapangyarihan ang banal na sugo, ang hampas ng palad na ito ay nagtitipon ng lakas ng langit at lupa, ang kadiliman nito'y kayang magpatibok ng takot kahit sa Immortal King, at magpawala ng huling hininga nila sa isang iglap. Ngumisi lamang si Ye Junlin, puno ng kumpiyansa, at mariing nagsalita ng may panunuya habang pinakakawala ng kanyang kontra-atake, ganun lang yun. At doon, sumiklab ang labanan, ang gintong Divine Fist ay sumalubong sa Underworld Palm Strike, agad nitong pinulbos ang atake at winakasan ang puwersa ng kalaban. Nang masaksihan nito, natigilan ang God Envoy, napanganga sa pagkagulat, at pabulong na nagwika sa kanyang isip, ang dali niyang dumipensa at winasak ang atake ko, hindi ba't dapat ay walang katapat ang kapangyarihan ng makalangit na Dao?
Sa sandaling yon, mariing sinabi ni Ye Junlin, puno ng panunuya, "Ito ba ang tinatawag mong invincible? Kung mahina ka pa, magpraktis ka muna." Agad namang sumagot ang God Envoy, "Warm up lang yun." Pagdaka, naglunsad siya ng sunod-sunod na atake sa anyo ng Underworld Feast Strike, kasabay ng mariing sigaw, "Ngayon palang magsisimula ang tunay na lakas ng Heavenly Dao." Nang marinig ito, agad na inilabas ni Ye Junlin ang kanyang makalangit na Dharma Manifestation Saint Spirit Form, nagliyab ito sa gintong enerhiya, kumukulo sa lakas, at mariing sinabi ni Ye Junlin, "Tingnan natin kung ano ba talaga ang kaya ng kalooban ng maliit mong mundo ito." Sa isang iglap, pinakawalan ng Dharma form ni Ye Junlin ang sunod-sunod na mapangwasak na Saint Feast, sinasalubong ang mga suntok mula sa Underworld Feast ng God Envoy, nagdulot ito ng malalakas na pagsabog, tila digmaan ng dalawang makapangyarihang Diyos. Samantala, mula sa ibaba, nakapako ang tingin ni na Hong Chenny at Zhu Wachen sa sagupaan, nanlaki ang mga mata ni Zhu Wachen, mariing bulalas, "Ano, si Senior Ye, nakikipaglaban siya mismo sa kalooban ng mundong ito." Sa panig naman ni Hong Chenny, pawisan ang kanyang mukha, malalim na nagtanong sa sarili, paano nangyayari to? Hindi lang niya nilalampasan ang suppression ng Nether Wheel, pati yung isa, tinatalo pa niya. Habang patuloy ang pag-atake ng God Envoy, napasinghap siya ng mapagtanto na walang kahirap-hirap na sinasabayan ni Ye Junlin ang kanyang puwersa, bakas sa kanyang mukha ang pagtataka, pabulong sa isip, bakit nangyayari to, habang mas pinipilit kong supilin siya, mas malakas ang binabalik niyang atake. At di nagtagal, tuluyan ang natalo at winasak ang kanyang atake, sumabog ang paligid, yumanig ang lupa, at napa-atras ang God Envoy, pasiga na nagtanong, "Ano ka ba talaga, bakit mo nagagawang baluktutin ang Heavenly Dao ko?" Samantala, halos hindi maipinta ang mukha ni Zhu Wachen sa matinding pagkagulat, pawisan siya habang mariing bulalas sa sarili, paano ba talaga nilalabanan ni Senior Ye ang kalooban ng mundo, gusto ko talagang malaman ang sagot. Sa sandaling yun, mahigpit na ikinuyom ni Ye Junlin ang kanyang kamao, sabay ngisi ng puno ng kumpiyansa, mariing sinabi, "Madali lang, kasi mas lumalakas ako kapag mas malakas ang kalaban ko." Nang marinig ito, halos magwala sa galit ang God Envoy, nanlilisik ang kanyang mga mata, pasiga na bulalas, "Ikaw, sa tingin mo nakakatawa ba ang gawing tanga ko gamit ang ganyang katawa-tawang palusot mo?" Ngunit nanindigan si Ye Junlin, mariing sagot, "Hindi kita niloloko, seryoso ako, lumalakas talaga ako kapag mas malakas ang kalaban ko." Nanggagalaiti sa galit ang God Envoy, nanlilisik ang kanyang mga mata, mariing sigaw, "Tama na." At sa isang iglap, sumabog siya sa matinding puot, pasiga na mariing bulalas, "Sa mundong ito, ako ang tagapag-utos, ako ang Diyos, walang sino mang makakapigil sa akin dito, walang-wala."
Pagkatapos, buong lakas niyang iniunat ang kanyang kamay sa itaas, mariing sigaw, "Sword of Heavenly Dao, lumitaw ka!" Matapos niyang masambat yun, agad na dumagundong ang kulog, kasabay ng matatalim na kidlat sa kalangitan, tila paparating ang isang delubyo. At di nagtagal, unti-unting lumitaw ang dambuhalang espada sa kalangitan, nababalutan ng kulay lilang enerhiya, nagdudulot ng mabigat na pressure, habang marahan itong kinokontrol ng God Envoy. Mula sa ibaba, makikita sina Fan Deshang kasama ng iba pang mga cultivator na napaluhod, dinudurog ng bigat ng pressure mula sa Heavenly Sword Dao ng God Envoy. Bakas sa mukha ni Fan Deshang ang matinding pagkasindak at takot, mariing bulalas, "Ano, may mas malakas pa pala siyang teknik, sobrang nakakatakot nito." Dagdag pa niya, habang balot ng pawis ang kanyang mukha, "Bakit pati kami ay nadudurog sa bigat ng puwersa, anong klaseng kapangyarihan ito?" Sa sandaling yon, buong lakas na sumigaw ang God Envoy, puno ng paninindak at galit, "Ye Junlin, ngayong araw ay pababalaykan ko ang iyong kaluluwa sa kawalan." Kasabay nito, sabay pakawala ng dambuhalang sword Dao, mariing sigaw, "At pinapangako kong tuluyang mawawala ka sa mundong ito." Ngunit sa halip na matakot o kabahan, ngumisi lamang si Ye Junlin, sabay kuyom ng mahigpit ang kanyang kamao, nagtipon-tipon siya ng enerhiya, kumukulo sa kanyang palad, habang mariing sinabi ng may kumpiyansa, "Sinabi ko na sa'yo, ako, kapag mas malakas ang kalaban, mas lalo akong lumalakas." At sa isang iglap, buong lakas niyang pinakawalan ang dambuhalang Saint Feast, sumalubong sa sword Dao ng kalaban, nagtagpo ang dalawang puwersa sa gitna, nagdulot ng nakabibinging shockwave at nakakasilaw na liwanag na tila humahawi sa void at lumilikha ng bagong espasyo. Hindi nagtagal, isang nakakasilaw na liwanag na kulay lila ang pumailanlang sa buong kalupaan, at sa isang iglap, sumabog ito ng buong lakas, yumanig ang buong mundo, tila ba katapusan na ng lahat, winasak ang mga bato at bundok sa paligid. Nang masaksihan ito, nanlaki ang mga mata ni King Dangyo, mariing bulalas, "Hindi ito maaari, nagluluksa ang kalooban ng mundo." At doon, makikita ang sword Dao ng God Envoy na unti-unting winuwasak ng Heavenly Feast mula sa Dharma Manifestation ni Ye Junlin. Nang masilayan yun, agad na tumayo ang mga cultivator, nakahinga ng maluwag dahil nawala na ang mabigat na pressure, bakas sa kanilang mukha ang kasiyahan, mariing sigaw ng isa, "Sa wakas, wala na ang bigat, nanalo si Immortal Ye." Samantala, si Zhu Wachen, halos hindi maipinta ang kanyang ekspresyon sa matinding pagkagulat, pawisan ang mukha habang mariing bulalas sa sarili, "Senior Ye, na kaya niyang tiisin ang kalooban ng mundo gamit lang ang sariling lakas, lampas na ito sa pag-unawa ko sa salitang malakas." Sa kabilang panig, makikita si Li Wuji, mahigpit na ikinuyom ang kanyang kamao sa pananabik, bakas ang kasiyahan sa kanyang mukha, mariing sigaw, "Gaya ng inaasahan ko sa master ko, ano ba ang magagawa ng Nether Abyss Heaven Dao laban sa kanya?"
Imposible ito, mariing sambit ni Hong Chenny, puno ng pagtataka. Dagdag pa niya, paano magkakaroon ng kapangyarihang sumuwi sa mundo ang isang mortal? Siguradong may tinatago siyang kayamanang nakakasira ng kapalaran, kung hindi, imposibleng makarating siya sa puntong ito. Sa puntong ito, makikita ang God Envoy na bahagyang napayuko, hindi makapaniwala sa kanyang nasasaksihan. Mariin niyang bulalas sa isip, kung pati Heavenly Dao ay hindi kakayang supilin, kung ganun, hayaang maging libingan ang madilim na bangin na ito. At sa isang iglap, buong lakas niyang pinakawalan ang kanyang atake, dumiretso kay Ye Junlin upang tapusin siya, ngunit sa halip na matakot o magpanik, ngumisi lamang si Ye Junlin, sabay tipo ng naglalagablab na bolang enerhiya sa kanyang palad, bakas sa kanyang mukha ang walang kapantay na kumpiyansa. Mariing sigaw, "Gusto mo pa ring mamatay tayong dalawa?" Dagdag pa niya, puno ng panunuya, "Nakakalungkot, dahil mauuwi rin sa wala ang mga ilusyon mo."